Muli po tayong sasagot sa inyo pong mga katanungan. Ang katanungang ito ay galing po kay Jonathan Dalapo. Basahin po natin. Pwede ba bigyan mo ako ng bersikulo na ang mga mabubuti papuntang Sheol? Bago po natin ito mabigyan ng linaw, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Kaya para sa iyo, Jonathan, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na ano po. At doon sa mga bago na napapadaan sa ating channel, mag-subscribe na rin po kayo sa ating channel sapagkat dito, ang dami nating matututunan sa mga bagay na espiritual. Bibigyan ka ng karunungan ng Diyos, kaunawaan at kaalaman sa kanyang mga salita. Kaya ngayon, magpatuloy na po tayo. Dito sa tinatanong po ni Jonathan ay bigyan po natin ng linaw na kung saan yung gusto niyang makita sa Banal na Kasulatan, yun daw mabubuti ay napupunta sa Sheol. Ngayon, Jonathan, magtatanong po ako sa inyo, maging doon sa mga sumusubaybay sa ating channel, may kilala ba kayong taong matuwid, taong mabuti? Meaning, para makita natin na sila yung pumunta ng Sheol. O ngayon, magbibigay ako ng halimbawa sa inyo kung wala kayong alam. Kilala niyo ba si Job? Si Job ay taong matuwid. Ibig sabihin, ginaganap niya yung kalooban ng Diyos. So basahin natin para patunayan natin na si Job po yung tinutukoy ng Diyos na matuwid na kung saan ay itong request ninyo ay napunta yan sa Sheol. O alamin natin. Alamin muna natin yung kalalagayan ni Job, yung relation ni Job sa Diyos. Ito po, basahin natin. Job chapter one verse one. May isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job. Ang lalaking iyon ay walang kapintasan, matuwid, may takot sa Diyos at lumalayo sa kasamaan. Meaning, ito yung tinutukoy nating mabuti na pumunta yan ng Sheol. Mamaya alamin natin kung talagang nakapunta yan sa Sheol. Kasi ang hinanap natin muna yung mabubuting mga lingkod ng Diyos na kung saan ay dinadala muna doon sa lugar ng mga patay para magpahinga, aliwin ang kanilang kaluluwa. At pagdating ng panahon sa paghuhukom, buhayin muli sila para bigyan sila ng panibagong katawan na panlangit naman. At bibigyan din sila ng buhay na walang hanggan doon sa kaharian. Ngayon, ating ililinaw pa ano? So, naging malinaw ba sa inyo si Job? Ang sabi dito, si Job po ay isang lalaking walang kapintasan. Pag sinabing walang kapintasan ay hindi yan nagkakasala sa Diyos. Hindi yan lumalabag sa pamamaraan at utos ng Diyos. Sinusunod niya. Amen? Kaya matatawag siyang matuwid, mabuti. Sapagkat ang kanyang pamamaraan ano, ay hindi sa kanyang sariling pamamaraan, kundi sinusunod niya yung pamamaraan at utos ng Diyos. Kaya tinatawag siya ding matuwid. Pag sinabing may takot sa Diyos, Lumalayo siya sa kasamaan. Yan po, nakalagay po. Lumalayo sa kasamaan. Ibig sabihin, para hindi siya magkasala, hindi siya maparusahan, kasi nga, alam niya yung Hades at Sheol. Tingnan po ninyo ha, bakit niya alam? Alam niya kapag Hades ang pupuntahan, mga tao na gumagawa ng kasamaan. Kaya si Job lumalayo sa kasamaan. Ngayon, kaya si Job ay matuwid, mabuti, walang kapintasan, alam niya na siya ay pupunta sa Sheol. Ay, ang tanong, nakapunta na ba siya doon? Tandaan po ninyo, ang Diyos, kapag closer siya sa Diyos, ang tao, yung mga mananampalataya at sumusunod sa Diyos, may mga revelation niya natatanggap. Kaya yan, masasabi niya, kaya naisulat yan. Bagamat hindi pa nakakarating si Job sa Sheol. Eh ang tanong, ano ba yung lugar ng Sheol na yon? Kasi nga po, ang sabi po ninyo, diyan yung napupuntang taong matutuwid. Napupunta ng Sheol. Katulad ni Job, yan, matuwid siya. Lumalayo sa kasamaan. Wala yang kapintasan. Di alamin natin kung Sheol ang pinuntahan niyan. Ito po, ating alamin sa kanya pa rin mga sulat. Punta na tayo ng chapter fourteen, verse thirteen. Ito po, basahin natin at unawain. Kaya kung ikaw ay bago sa ating channel, ang dami natin nakukuhang mga talata na isasagot. Kaya please like and subscribe to our channel. Magbalik tayo. Ito po yung uh, katunayan na si Job ay napunta ng Sheol. Basahin natin. Ang sabi dito, o sa Sheol ay ikubli mo ako nawa. Ulitin natin ha. O sa Sheol ay ikubli mo ako nawa. Itago mo ako hanggang sa ang iyong puot ay mawala. Takdaan mo nawa ako ng takdang panahon at ako'y iyong alalahanin. Meaning, ito po ay request ni Job. Bagamat hindi pa yan nakakarating ng Sheol. Bakit alam niya na merong Sheol? Tanong ko sa inyo. Iyan ang sinasabi ko po sa inyo, no? Ang mga tao na malapit sa Diyos, tumatanggap yan ng mga revelation mula sa Diyos. Katulad ng mga propeta, kaya nagsasalita sila hindi galing sa kanyang sarili, kundi sinasalita nila yung mula sa salita ng Diyos. Katulad ni Job, bakit niya nabanggit yung Sheol bagamat hindi man siya nakakapunta doon? Kasi nga po, ito ang request niya. Bakit? Ang request niya ay pumunta doon sa Sheol kapag siya ay namatay, di ba? Kasi nga po, may ganitong pangako ang Panginoon. Ang Panginoon ang naglalagay sa Sheol para maingatan yung kanilang kaluluwa at espiritu. O basahin natin sa mga propeta. Ito yung pangungusap ni Propeta Samuel. So basahin natin sa kanyang mga sulat, unang Samuel chapter two verse six.
May kapangyarihan ng Panginoon na patayin o buhayin ang tao. May kapangyarihan siyang ilagay sila sa lugar ng mga patay o kunin sila roon. Meaning, may tiwala si Job na ganito yung mga pangako, bagamat hindi niya nasabi ito, pero ito ay nasulat ni Propeta Samuel para patunayan na kung saan magaganap at mangyayari yung mga bagay na sinabi ng Panginoon. Ang sabi dito, no, unawain niyo ito, no? Kapag po ang Panginoon ang, ang pumatay, siya rin ang bubuhay. Ang tanong, siya rin ang naglalagay doon sa Sheol. Walang makakapunta doon sa Sheol kundi ang Panginoon ang naglalagay. At ang Panginoon din ang nag-aahon doon sa Sheol. Nakita po ninyo? Para alsin doon sa Sheol. At yung Hades naman na tinatawag, iba po yun ha. Pero lugar yun ng mga patay. Yung Hades, doon naman inilalagay yung mga taong hindi sumusunod. Nakita po ninyo? Bakit? Hindi nga pwede magsama sa isang lugar. May separate yun. Magkahiwalay yung mabuti at masama. Kaya iintindihin natin at uunawain natin ito, no? Ngayon, baka sinabi mo, bakit wala naman salitang Sheol dan? Kaya di bumasa tayo ng ibang salin. Mababasa po natin ito sa Tagalog ang Biblia. Puntahan natin yun, no? Para maunawaan natin. Diyan din po sa unang Samuel chapter two verse six. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Meaning, kapag ang tayo namatay at mabuti ka at sumusunod ka sa pamaraan at utos ng Diyos, ang Panginoon ang nagbababa sa Sheol. Inilalagay ka doon sa Sheol kasi mabuti kang tao. Ngayon, dahil hindi pa naghuhukom, kukunin ka uli pagdating ng paghuhukom para bigyan ka ng damit na panlangit. Kasi diyan wala kang damit, di ba? Hubad ka dyan sa lugar ng mga patay. Ang damit na panlupa, di ba't nabulok nga? May kabulukan yun. Bumabalik sa alabok ng lupa yung katawang panlupa. Meaning, kaya humihiwalay yung katawan doon sa espiritu at kaluluwa. Kaya ang napunta lang sa Sheol, yung kaluluwa at espiritu. Nakita po ninyo? Bagamat yung taong masasama, nahiwalay din yung kanyang katawan, nabubulok, di ba? Inililibing, kaya bumalik nga sa alabok ng lupa. Pero yung kanyang kaluluwang kasama ang ginawa, saan pupunta? Doon sa Hades naman. Kaya siya nakakaunawa o nakaka, nakakaalam na ano ang nangyayari at nagaganap doon sa Sheol. Naghihirap yung kanyang kaluluwa. Kasi po yung kaluluwa buhay. Yung espiritu, yun ang diwa.
Kaya ibig sabihin, may kamalayan sila. Bagamat kahit wala silang katawang nakatulad ng katawan nating nasa lupa. Kasi nga, napunta na siya sa Sheol. O, malinaw po ba? So, may dalawang lugar yon. Kaya nga, pinakita ko lang sa inyo, may lugar doon na mabuti at masama. Yung Hades, doon ang masasama. Amen? At yung taong mga sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos, nagpapahinga doon sa mga lugar ng mga patay. Kaya tinatawag na Sheol. Ngayon, para maging malinaw pa sa inyo, balikan natin ito ha. Pag sila'y napunta sa Sheol, iaahon, di ba? Sabi dito kanina sa ating binasa, iaahon muli, di ba? Yan, nakalagay po. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Meaning, doon ka muna inilalagay sa temporal place ang iyong kaluluwa at espiritu. Kasi hindi pa natatapos yung programa ng Diyos. Kapag tinapos na ng programa ng Diyos, tsaka kukumpletohin ka ng katawang panlangit na at para makapiling ang Ama. Di ba't pangako yan ng Panginoong Hesus na kung saan siya'y babalik? Basahin natin yan, no? Sa Juan chapter fourteen verse three. Para lang magkaroon lang tayo ng idea at kaalaman sa pagbabalik ng Panginoon, na kung saan hindi ito nalalaman ng iba. Yung iba ang pagkakaalam nasa langit na daw. Pero ang sabi ng Panginoon, babalik nga po siya. Basahin natin. At kung ako'y pumunta roon, doon sa Ama sa langit, ano? At maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay rumuon. O, di ba? Ibig sabihin, wala pa nga ho sa langit ang mga tao. Susunduin pa uli. Kaya, ibig sabihin, hindi po nagpapagala-gala ang kaluluwa. Inilalagay ito doon sa lugar ng mga patay. Di ba? So ngayon, malinaw na ba sa'yo? Na kung saan, nakita natin yung mabuting tao na si Job, ito po, di ba? Wala niyang kapintasan, matuwid siya sa harapan ng Diyos, may takot sa Diyos, lumalayo ng kasamaan, kaya yung kanyang kaluluwa pupunta doon sa Sheol. Ayon sa ating binasa dito, sa unang Samuel chapter two verse six, kahit napunta siya doon sa Sheol, pwede siyang alisin uli doon, pwede siyang alisin doon at ilagay sa kinaroroonan ni Jesus. So, malinaw po. Ngayon, dahil sinabi mo, mga mabubuting tao ay pupunta sa Sheol. At bukod kay Job, marami pa rin tayong makikita na lingkod ng Diyos na dinala yan dyan sa Sheol. Ngayon, alamin natin itong mga bagay na ito. Ngayon, dahil nakilala natin si Job, puntahan naman natin si Moises. Sino si Moises? Isang lingkod din niya ng Panginoon, na kung saan, bagamat siya ay nakaranas din na pumatay, pero ang dahilan po nun kaya siya po'y nakapatay ay sa pagtatanggol sa kanyang kababayang Israelita. Bagamat doon sa kanyang ginawa ay yun ay hindi sinasadya.
Ano po? Sapagkat yung kanyang pagpatay na yun ay aksidente lang yun. Kaya hindi siya talaga interest na pumatay. Yun ang tandaan po ninyo, no? Kapag hindi po sinasadya yung mga bagay na yon, hindi yun uh, ini-include na kasalanan. Kaya nga si Moises ay tinawag para iligtas sa pagkaalipin ang bansang Israel doon sa Ehipto. Ngayon, basahin muna natin ang kwento ng kanyang buhay para makita natin ang buhay ni Moises. Ano ba? Namatay siya ba sa katandaan? Napatay ba siya ni Paroa? Ano? O namatay siya sa sakit? O alamin natin. Tapos, yung kanyang kamatayan, siya ba pupunta sa Hades o sa Sheol? Yun ang aalamin natin. Pero ang ating pinapatunayan ngayon, dahil sa inyong tanong, no, balikan natin, yung mabubuti, napunta ba sa Sheol? Katulad po ni Moises, mabuti po yan. Napunta yan sa Sheol. Ngayon, alamin natin. So, basahin natin, ano? Medyo mahaba itong kwento kasi nga, dapat makita natin yung naganap at nangyari kay Moises. Sabi dito, basahin na natin. Pagkatapos ay umakyat si Moises sa bundok ng Nebo mula sa mga kapatagan ng Moab, sa taluktok ng Pisga na nasa tapat ng Jericho, at ipinakita sa kanya ng Panginoon ang buong lupain ng Gilead hanggang sa Dan. Ang buong Neptali, ang lupain ng Ephraim at ng Manases, at ang buong lupain ng Huda hanggang sa dagat sa kanluran. Ang Negev at ang kapatagan ng Libis ng Jericho na lunsod ng mga puno ng palma hanggang sa Zoar. At sinabi ng Panginoon sa kanya, ito ang lupain na aking ipinangako kina Abraham, Isaac at Jacob, na sinasabi, aking ibibigay sa iyong binhi, aking ipinakita sa iyo, ngunit hindi ka daraan doon. At sinabi ng Panginoon sa kanya, ito ang lupain na aking ipinangako kina Abraham, Isaac at Jacob. At sinasabi, aking ibibigay sa iyong binhi, aking ipinakita sa iyo, ngunit hindi ka daraan doon. Five. Kaya si Moises na lingkod ng Panginoon ay namatay sa lupain ng Moab ayon sa salita ng Panginoon. Ang tanong, sino ang pumatay kay Moises? Bakit siya namatay? May pumatay ba sa kanya? Sa kanya bang katandaan? O nagkasakit ba siya? Ngayon, para maintindihan natin. Sa verse six, para maintindihan natin ano.
Basahin natin. Kanyang ilibing siya sa libis sa lupain ng Moab, na nasa tapat ng Bet Peor. Ngunit walang sinumang tao ang nakakaalam ng libingan niya hanggang sa araw na ito. Ang tanong, sino po ang naglibing? Hindi naman tao. Kasi ang sabi diyan, walang sinumang tao ang nakakaalam. Di ba nakalagay dito? Eh, halit natin. Eh, sino naglibing? Sinong pumatay kay Moises? Yan ang ating aalamin. Kaya kung wala tayong unawa, wala tayong diwa, ay hindi nga natin malalaman. Ang sabi dito, no, kanyang inilibing. Eh, sinong naglibing? Ang Panginoon. O ngayon, para maintindihan natin. Namatay si Moises. Anong dahilan? Balikan natin yung five. Sabi dito, kaya't si Moises na lingkod ng Panginoon ay namatay. Kaya dito makikita natin, bakit mamamatay si Moises? Ang sabi dito, no, kung pupuntahan po natin sa verse seven, si Moises ay isang daan at dalawampung taong gulang nang siya'y namatay. Ah, matanda na pala siya kaya siya namatay, ganon? O, alamin pa natin. Ang kanyang matay hindi lumabo, ni ang kanyang likas na lakas ay humina. Meaning, hindi pa siya matanda. Kasi ibig sabihin, kahit one hundred twenty years na ang kanyang edad, malinaw pa ang kanyang mata. At yung kanyang lakas, matipuno pa rin, ma- matinag. Ibig sabihin, matibay. Anong ibig sabihin? Kung hindi siya namatay sa katandaan, hindi naman siya namatay dahil malakas pa nga siya, malinaw pa nga ang mata. Anong dahilan ang kanyang pagkamatay? Balikan natin ang verse five. Kaya't si Moises na lingkod ng Panginoon ay namatay. Hindi sa katandaan, hindi siya may sakit sapagkat siya malakas, siya, may, siya po'y malinaw pa ang mata. Kaya dito malalaman natin, niloob ng Panginoon dahil siya ay nasa one hundred twenty years old na. Ang sabi ng Panginoon, hindi na aabot ng one hundred twenty years ang buhay ng tao. Yun ay pangako doon sa aklat ng Genesis. Di ba? Ang mga tao doon nabubuhay ng nine hundred, nine hundred plus, di ba? Pagdating doon sa mga nagkasala ang mga tao, anong dahilan ng pagkakasala ng tao? Dahil doon sa mga anghel na lumabag sa utos ng Diyos. Meaning, nagkasala ang mga tao dahil pinakialaman ng mga anghel na kung saan ay hindi sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Kaya ang mga tao ay nagkakasala sa Diyos dahil sa mga anghel na suwail. Nakita po ninyo. Ngayon, balikan natin dito. Para lang maipakita ko lang sa inyo na kung saan ay bakit namatay si Moises, hindi sa katandaan, hindi sa siya may sakit, di ba? Dahil malakas pa siya, hindi humina ang kanyang lakas, malinaw pa ang kanyang mata. Meaning, babasahin natin itong unang Samuel chapter two verse six. May kapangyarihan ang Panginoon na patayin o buhayin ang tao. O di unawain natin, ay di ang Panginoon pala ang pumatay kay Moises.
Amen. Malinaw po naman po diyan. Eh kaya din naman buhayin muli. Di ba? Kung maalala po ninyo, no, nagkaroon ng pangitain sina Pedro at Juan do sa bundok na kung saan ay kausap ni Jesus, sina Elias at Moises. Di ba? Yun ay isang bagay na kung saan ay bubuhay muli sila ng Panginoon. Nagpapakita lang na kayang gawin ng Panginoon. Kaya nga siya'y pumapatay at bumubuhay. Basahin natin nga sa ibang salin. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Meaning, si Moises ay napunta dito sa Sheol. Nakita po ninyo? Yan po, mabuti po yung si Moises, lingkod niya ng Panginoon, si Job, at marami pa tayo pang mababasa. Kasi mahahaba ang ating discussion, kaya nga po tayo ay nagiging specific at dinidetails natin yung hinihingi niyong sagot. Pero sapat na po ba yung dalawa? Kung meron pa tayong makikita kay Haring David, sa Panginoong Hesus Kristo, di ba? So yun, yung mga taong mabubuti, yan ay isang bagay na pumupunta po sila sa Sheol. So hanggang doon na lang po muna, no? Kasi ayoko pong humaba na humaba ang discussion, pero napakalawak, marami tayong matatagpo ang mabubuti na napunta sa Sheol. Okay na po ba yun? Sana po kung kayo nakaunawa at nakaintindi sa mga salita ng Diyos na ating binasa, please subscribe now to our channel. Channel mo na ito, kaya sinasabi kong ating channel, our channel, kasi ito rin ang ipapangaral mo do sa mga taong hindi nakakaunawa. Kumuha ka ng ganitong mga diwa na mababasa mo sa iyong kasulatan din. Kung meron kang hawak na kasulatan, ipabasa mo sa kanila para sila'y makaunawa. Kaya kaibigan Jonathan, gusto mo ba maging kapatid ka sa, sa pananampalataya? Mag-subscribe ka lang. Ano? At mag-comment ka kung nakaunawa ka. No? I-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Amen? Like at mag-comment ka sa ating YouTube channel para may recommenda ni YouTube sa buong mundo na maraming maabot ang ating channel. So salamat po sa inyong suporta. Muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.